Itong dalawang itong mga promotor ng fake news eh. Hangga't hindi ito nasasampulan, eh hindi matitigil ang fake news sa bansa. Ayan, pupunta lang ng ibang bansa, doon pa magkakalat ng ano, ng paninira sa gobyerno. Itong si Akla, dapat talaga maano na to, masakote na to, mahuli na eh, para manahimik na eh.
Sa gitna ng kalsada. Talagang may aksidente dyan. May aksidente dyan, panoorin natin. Tapos, Bisaya ang pagkalagay. Ginagawang Bisaya para kunwari eh, Pilipino. Eh, ang problema, nasa Indonesia yan. Oh. Indonesia yan. So, cyber patrolling, Indonesia, kasi nakuha natin dyan ang plate number. Ang plate number, Indonesian plate. Oh. Wala na talagang, walang makuha itong mga DDS vlogger. DDS vlogger, yung nagkuha niyan. Ang nag-post niyan. Ang naglagay ng caption ng Bisaya, di, wala nang iba dyan, kundi DDS vlogger. Mga way buot, mga tayo pa lang, mga, wala, way buot, buot is, paano ba sa Tagalog yan? Walang, parang, hindi, walang buot. Ang buot is parang yung, wala kang kamalayan, yung walang maturity. Pero hindi, mas kuwan pa, mas stronger dyan. Yung, parang wala kang kwentang tao. Oh. Minumura niya yung tatlo na yan. Mamamatay na sana kayong tatlo, sabi niya. Kasi gusto niya sana, mga wala kayong kwentang tao, sana mamatay na kayong tatlo. Yan ang sinasabi niya dyan. Which is totoo naman. It is an outrage. Di ba? Eh kaso nga lang, ang insidente pinapakita niya, eh wala sa Pilipinas. So it's crazy. Pinapalabas nila na parang nandito sa Pilipinas at parang wala nang sense, wala nang orderliness, wala nang peace and order sa atin na parang kung sino-sino at kung ano-ano ang ginagawa. Hindi po nangyari sa atin yan. Siguro naman, wala pang Pilipino. Wala, no, wala sana Pilipino ganyan, ha? Hopefully, pwedeng gawin ng Pilipino yan, pero hindi pa ginagawa ng Pilipino at wala pa tayong recorded na ganyan. Okay? Pangalawa, eto, natuklasan ng ating kapulisan mula sa ACG sa isang viral video na kumakalat sa social media kung saan makikita ang isang tao na tangkang saksakin. Oh, yan. At tinaga. Ang nag-load na naman yan ay si Kerwin Salvador de la Cruz. Nai-upload. At yan ay nangyari sa Vietnam.
So, walang magatapos sasabihin nila yung pulis at pagkatapos eh. Kung sana kung si tatay daw nila, eh, walang ganyan. Yan ang mga comment. Eh, time na ni tatay nila, may na-armalite nga sa gitna ng Commonwealth eh. O, di ba? Proud pa sila. Di ba? Wala na talagang magawa, kundi ito na lang ang kanilang ginagawa. Pasamain ang mukha ng ating bansa na para bang napakagulo natin. Hindi naman totoo. So ngayon, ito ay papatake down din natin ang vlog na ito at kakasuhan din natin. Pangatlo, may isang viral video din, pambubugbog sa isang estudyante na pinalalabas Pilipinas na naman, bullying. Humakot ito ng 17,000 views at 85, napakaraming reaksyon. Tapos sa mga trolls naman, walang tigil sa kapupula ng ating gobyerno. Mahina ang pulis, hindi gumagalaw ang DepEd, kung ano-anong mga pinagsasabi. Eh, ang problema, Indonesia. Again. Eh, kasi nga, kamukha natin, tingnan nyo, may mga markings, oh. Ang mga markings na yan, tingnan natin sa mga t-shirt ng mga markings, eh, wala talaga sa Pilipinas yan. Kaya tumigil-tigil na yung mga DDS trolls na yan, na wala nang maibatong issue sa ating gobyerno, gagawa na lang ng kung ano-anong kwento, gaya ng pagka-fake news ng kanilang idolo. Diretsuhin na natin. Panghuli sa isang vlogger. Ito, pinatulan na talaga namin. Sinampahan ng kasong kriminal matapos mapag-alaman sa investigasyon ng ating kapulisan na ang kumikalat na video na sinasabi nilang, yan, snatcher. Snatcher ang sabi ni Kunokoy. Suntukan pala yan sa isang bus na naganap sa Liloan, Cebu noong Mayo 8, 2025. Personal na alitan, hindi snatching yan. Pinalalabas nila na para bang napaka lawless na ng ating mga kalsada na ang snatcher, eh, aakyat na lang ng bus, mang-snatch at tatakbo, walang ginawa ang pulis. Eh hindi, magkaaway sa loob ng bus, nagsuntukan. At pagkatapos, tumakas yung isa. Ay nahuli naman yan, na-file pa ng kaso. Pero sa comment section, yan, palalabasin na walang ginagawa ang pulis. Okay, so ayon sa pinakahuling report ng ating Anti-Cybercrime Group mula Enero hanggang August 13 ngayong taon, umabot na sa 1,378 posts ang kanilang minonitor at na-flag bilang fake news o mapanlinlang na content. Sa bilang na ito, 1,372 ang request for takedown at may mga natanggal na sa iba-ibang mga platform. At kapansin-pansin, karamihan o 1,260 posts ay unang na-detect ng Meta mismo na nagpapakita ng patuloy na koordinasyon sa pamamagitan ng PNP at ng social media companies.